Ay, magandang gabi po. Ako po pala yung kinuha yung labandera, ma'am.
Ang tagal mo naman, iha. Gutom na ako.
Ay, hindi po ako magluluto sa inyo, ma'am, ha? Maglalaba po ako, ma'am.
Sino bang may sabing pagkain yung kakainin ko?
Ha?
Eh, di joke lang. Halika, pasok.
Ma'am, idol na idol ko po talaga kayo sa TikTok, ma'am.
Ay, salamat.
Pero hindi naman totoo na aswang kayo, ma'am, no? Content lang yung sa TikTok nyo. Ma'am?
Eh, eto na pala yung lalabhan mo, iha, oh. Punta ka lang dito para makapagsimula ka na, ha?
Baliw.
Anong sabi mo?
Aliw! Aliw maglaba! I love being labandera! I love you, ma'am! Makapaglaba naman. Ma'am? Ay! Ano yun? Hmm, ano yun, baboy?